Tulong at serbisyo para sa indigenous community sa Zamboanga, handog ni Pangulong Marcos Jr. Tumungo papuntang Zamboanga kaninang umaga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. upang maghatid ng essential government services para sa ating mga kababayang indigenous people. Layunin ng Pangulo na ipamalas ang kahalagahan ng mga indigenous people and communities hindi lang sa kasaysayan ng bansa, kundi sa pagkakakilanlan ng bawat Pilipino. Kabilang sa handog ng Pangulo Tulong at Serbisyo Caravan ang mga programa ng DSWD na 10,000 pesos para sa 70 IP families mula sa AICS program, grocery packs sa ilalim ng Walang Gutom program, family food packs at Sustainable Livelihood Program grants na nagkakahalaga ng 15,000 pesos para sa 100 beneficiaries. Kabilang din sa serbisyo caravan ng administration ang ibang mga ahensya gaya ng PhilHealth na umagapay sa registration ng mga dumalo sa kaganapan. Bukod sa serbisyo caravan, naging abala rin si Pangulong Marcos Jr. sa paglulunsad ng isang road improvement project sa Purok 4 Araneta Drive na inaasahang makapagbibigay serbisyo sa higit 5,000 kabahayan. Namigay din ng 10 fishing boats ang Pangulo bilang tulong sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga mangingisda at buong komunidad. Nagpahayag din ng suporta si Pangulong Marcos Jr. para sa indigenous communities at nangakong kailanmay hindi sila pababayaan ng pamahalaan. Dahil naniniwala ang Pangulo na ang pagtulong ay walang kondisyon, minarapat niyang dalhin mismo sa komunidad ang mga programa ng gobyerno para sa lubos na ikagiginhawa ng ating mga kapwa Pilipino.
Fall, but I stand tall. Echoes call, I hear it all. Chains can't break, the path is clear.